Magandang umaga, kabayan, mga kapwa ko Pilipino. <clears throat> Regarding do sa sa birthday celebration ni Tatay Digong noong March twenty-eight, uh, binalita ng mainstream media sa Pilipinas na uh, labing pitong katao hinuli dahil sa pag-celebrate ng birthday party ni Tatay Digong. Ay nako, mga Pilipino talaga. Pasimuno para mga fake news is yung embahada daw. Hindi muna pinag-aralan, tiningnan, tapos uh, sabihin nyo, inalam bago mag-release ng statement. Tapos ito naman mga mainstream media sa Pilipinas, yan lang, open agad, pasok agad sa television, breaking news. Eh, mukat-mukat mo eh, hindi pala yung totoo. Yung pinuntahan ng mga Pilipino is private resort. Nag, nag, nag-happy-happy sila. Ngayon, ay pumunta doon ng pulis, hinanapan sila ng kama. Eh, there is a, mahigit sandaan daw yun sila dun eh. Pagkatapos, yung, yung one-third doon, is expire kama. Pero hindi T N T. Kasi hindi na asikaso ng company. Yan, hinuli sila. Yung labing pito. Detain, pero hindi di-deport. Kasi kung ang problema kasi nun, kung company lang, maayos yun. Kasi fault ng company yun, hindi fault ng tao yun. Pero may kasalanan din yung tao kasi hindi niya in-inform yung company. At saka lumabas siya, alam niya na na expire yung kama niya. Ang buod doon, ginagamit ng, ng administ-, administrasyon yung mga bagay-bagay na alam naman na hindi naman katotohanan. Hindi ko maintindihan ang, ang Pilipinas ngayon. Porke eleksyon, porke nakikita nila ang tao mas pabor sa P D P, kaya sila gumagawa ng hakbang na uh, sira ang momentum ng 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 P D P. Hindi maganda. Lahat na lang ginagawa ng administrasyon ngayon. Ayuda, vote buying. Naks, maawa naman kayo sa Pilipinas.